Dalawa sugatan sa banggaan ng isang tricycle at ang isang sasakyan sa Cagayan habang plantation ng marijuana nabisto sa isang bayan sa Kalinga. Si Bel Custodio sa detalye.
Sumemplang sa gilid ng kalsada ang pick up na ito matapos makabanggaan ng isang trike sa Gattaran, Cagayan. Wasak ang harapan ng sasakyan matapos suwagin ang konkretong poste. Sa lakas ng banggaan, naputol pa ang concrete post. Nasira naman ang gulong ng tricycle. Dalawang pasahero ang sugatan at dinala sa ospital. Kasama na rito ang batang sakay ng trike. Inaalam pa kung paano nadisgrasya ang dalawang sasakyan. Nabisto sa bayan ng Rizal sa Kalinga ang plantation ng marijuana. Nadiskubre ang taniman sa tulong ng isang concerned citizen. Aabot sa two thousand five hundred square meters ang plantation. Aabot sa limang milyong piso ang halaga ng fully grown marijuana. Binunot na ang mga tanim at sinunog sa Kalinga Police. Walang nahuling cultivator sa ikinasang operasyon. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.